Hello, mga ka-alright. Maayong hapon sa inyong tanan. Pabalik na ta sa atong garahe. Humana ang atong adlaw-adlaw karon nga trabaho, mga ka-alright. Nakahubad na ko. Naka-type B na ko kay pauli naman ko sa garahe, mga ka-alright. Ato naman ning garahe ang atong unit na armor car. Di ni siya madutlan, mga ka-alright, kay bullet truck ni. Gahi kay niya atong unit, mga ka-alright, karon. Assign data karon sa RCBC Bank. Shout out sa akong mga kauban dinhi sa bangko sa RCBC. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood at pagtangkilik sa aking YouTube channel. Maayong hapon sa inyong tanan. Alas 4 na dayron sa hapon, mga ka-alright. Adlaw Lunes. Petsa 5 sa atong kalendaryo 2025. Karon di ata ako na lang usa, mga ka-alright, kay nanguli naman ang ako duha ka escort. Nanguli na sila sa tagsa-tagsa nila ka panimay. Ako pasdong pa lang sa garahe kay ako atom na ako ni parking atong unit, mga ka-alright. So ang akong motor, mga ka-alright, to ako dito. So hapit naman sad kumabot, mga ka-alright, makauli na sad ta. Ugma na sad. Ugma naman ang atong adlaw karon, successful. Salamat sa Ginoo nga safety ang atong biyahe adlaw-adlaw. Ugma na sad, mga ka-alright. Tagaan na sa tao ka maayong lawas sa Ginoo. Dili sa atong bago nga trabaho, mga ka-alright. Daghan kayong salamat sa gihatag na sa Ginoo nato nga blessing. Alright. Oh. <clears throat> Shout out ko ni Angeline Masyon diha sa Calero Merodalite o ni Joel Masyon diha sa same address. Sa akong papa si Camilo Garhas. Sa akong mga kaigsuonan si Ate Tiri Sulibran o si Mariana Redobla Labrador o si Armando o si Manny Garhas. Alright. Sa mga kaparintihan din eh. Maayong hapon sa inyong tanan. <clears throat> Magampo lang ta kanunay, magmayo atong lawas so, sa atong trabaho, perminti talagsik. Kay mao dinhi ta kuha og lakas og pangabuhi adlaw-adlaw para sa atong pamilya. Alright. Daghang kay salamat ug hanggang sa muli. Paalam sa inyo lahat. God bless. Bukas ulit. Babu!